May naalok si Kuyang Bakang Pula. Torete. Kaya magkano po binibenta yung kanya pulang baka mo? Ay, mga tatanong natin kung magkano. Kaya ito yung mga nabili na. Magkano kinahalaga niya pula?
Mahigit 30, mahigit
May ito mura na, may 30 lang.
30, mahigit 30.
Malahing baka. May buyer natin ito sa dulo yun. Binibenta pa ito. No? May, Kuya, good morning. Tanghali na ako. <laughs> May binibenta si Kuya mga torete.
Wala, babalik na ito sa rancho. Walang mamimili.
Bakit po? Madalang po pa rin buyer pala ngayon.
Wala pang buyer.
Pero tayo malalahi po ito mga to, ano? Ito yung mga ganadore, ano? Tati Junior Bull, ano?
Junior Bull.
Junior Bulls, ang ganda oh. Sadyang wala pa rin po namimili ngayon. Madalang pa rin. Eh siguro nga wala pa rin pakain po sa mga baka nila, ano?
Wala, wala.
Madalang pa.
Tuyo pa ang mga damo.
Tuyo pa rin ang mga damo. Gaganda pa naman sa ano ito, mga Junior Bull, oh. Kaya magkano naman po ito po yung pare-parehong presyo nyo, hindi? Pare-parehong presyo, hindi?
Tigmamay kita 50.
Tag 50 po, may 50. Ito pala yung pare-parehong presyo. Ito pong tinitingnan dito pag mga Junior Bull, maiksi yung bibig niya, ano? Mahabang tenga. Ito yung mga malalakas na kumain mga ganito. Siya nga, kita naman ito pala yung mga Junior Bull. Sabi po wala pa rin kinabebenta.
Meron, dalawang babae.
At dalawa, babae lang nabili niyo.
Dalawa ko'y anim, apat pang tira na. Ang mga
Talagang lugi na rin kayo sa ano ngayon, no? Sa bilihan, ano?
lugi na sa gasto.
So, lugi sa gastos at nakailang balik na rin ito. Yan, ang gaganda sana nito. Yung mga naghahanap ng Junior Bull, pwede pumunta na po dito sa Paradada, no? Oo, ganda nga. Kita ko eh, maiksi yung mga mukha nila na mahaba ang tenga. Yan. Mas mahaba yung tenga nila sa mukha. Malahing malahi, mahigit 50 lang daw ito. Binibenta nila, bossing. Yan. Wala rin mga buyer ngayon. Binibenta pa. Magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga torete at mag-iinahang baka. Ang ngayon po ay May 24, 2024. Tayo po ay samahan nyo ako sa video na sarto. Pasensya na nga pala po, tayo ay hindi nakapag-update agad ang ating mga video dahil nga pala nagkaroon ng problema. Alam nyo, dinaanan kami ng bagyo. At kailan po ulit tayo mag-update, kaya samahan nyo ako sa video na sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa upload nating video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video na sa araw ito. Yung mga torete yung baka binibenta sila boss dito na mga... Bossing, saan galing ito mga baka nyo?
Ano si?
Ah, ito Batangas pa ito. O, Mindoro. Ah, sa Mindoro daw pala, San Jose Mindoro. Ayan. Bossing, good morning. Si boss. Magkano binibenta ito mga torete nyo?
Ay, kapitang tao yan.
Maya maya sabihin mo ibibigay ko sa kanya.
Kaya, magkano inahalagaan?
Isang Mahigit 35.
May tagta 35 lang daw ito. Ito galing Mindoro po.
Mga baka Mindoro daw to. Ayan, may kita 35 lang ito binibenta. Ayan, may mga binibenta sila.
Ay, tas lang ng 35,000.
Patas sa 35,000 lang po daw binibenta. Saan po galing to kalimitan mga bakay? Tarlac. Ah, mga bakang norte po ito.
Para ilaw siya.
Ay, good morning po.
Para ilaw siya.
Ilan, binabenta na po kayo?
Tatatlo pa.
Tatatlo pa. Ilan pong ulo yan?
15.
15. Ay, naku talaga matumal ngayon ang bilihan.
Matumal ang bilihan.
Ha? Ay, pwede na po kayo magsabi sa mga mamimilit. Mura yata ang binta ng baka ngayon eh. Pumunta na sila.
Maganda na pumilit. Mura pa ang presyo.
Mura-mura pa. Ayan, mura-mura pa rin presyo.
Pagka nagkadamo, mahal na ulit.
Mahal na ulit. Yan o.
Hindi kayo makakakuha ng 35 nito.
Oo, hindi po mawala ng 35. Baka abutin ng 40 po pag mahigit pa.
Mahigit pa.
Ayan. May mga mura na raw.
Sak presyo ngayon.
Bagsak presyo daw ngayon ng mga baka dito. Ito yung mga torete. Torete po yung balagbagin. Torete po. No? Gaganda ng katawan no? May kita 35 lang daw ito. Pag ito daw ay nagulan na abutin na mahigit na 40. Baka abutin pa ng mga 45 ano po. Ayan, mga binibenta pa nila bossing. Tatatlo pa raw ang nabenta nila boss.
Ano, Red Brahman.
Red Brahman. Ayan, binibenta pa nila bossing. Wala talaga mabili. Tumal daw talaga namimili. Mga tore. Yan po may mga binibenta rin sila kuya, mga torete baka dito. Magaganda po yung mga taon to mga to ano. Pero po, ito po yung balagbagin na. Balagbagin na. Mga magkano po yung mga ganyan kalalaki? Mahigit na 40 na. Ayun na, mahigit na 40 na. Ayan o. Talagang nakabenta naman na po kayo.
Apat.
Apat. <laughs> Ilan pong ulo ang dala nyo?
16 yata.
16. Ay talaga. <laughs> Marami-rami babalik sila bossing. Ha. Talaga matumal ang bilihan ngayon. 16 ulo daw, apat pa nabenta nila. Kaya po yung mga mamimili po ng baka ngayon, pag meron kayo pakain daw, pumunta na kayo dito, talaga matumal. Ano, matumal?
Mahina ngayon ako.
Napakahina ng bilihan. Halos wala raw mamimili.
Maga mag-uwi yan.
Oo nga, ay mag-uwi ng araw eh. Ayan, mga binibenta pa dito mga torete baka. May binibenta si boss na, ito na lang ba yung baka niya? Isa na lang.
Isa na, isa.
Mamimili na ulit kayo.
Mamimili na uli, start na uli, sabihin mo.
Mamimili na ulit. Start na ulit. Ito naman po yung magkano binibenta?
35.
35. Ibig sabihin po yung matagal na walang pambenta.
Oh, 3 linggo, pero start na uli nito.
Ay, mamili na ulit kayo. Ito daw po yung binibenta ng 35,000. Kamusta po ang presyo na baka ngayon? Mababa po ba?
Ay, mababa pa rin.
Mababa pa rin.
Baka naman mag-iiba-iba na sa kabilang linggo.
Baka mag-iba-iba pa rin daw. Ito daw po ay 35,000 binibenta. Isa na lang daw ito. Dadalawa po yata ang dala nyo ngayon, ano?
Dadalawa, nabenta ng isa.
<laughs> Lugi pa. Dadalawa na lugi pa daw isa. Ayan, 35,000 lang daw ito binibenta ni Kedani.
Babay 10.
Ayan, may mga binibenta pa sila dito, mga torete baka. Ang daming torete baka ang binibenta ngayon. Halos at mga torete ang pinaparada ngayon dito. Ay, si Kuya. Magkano kuya yung baka mong ganyan?
By Chingo.
Ay, ito mura na, 25 lang.
25K.
25K lang daw ito. Ito yung taga native na hindi. Malahi din.
May lahi na, Mr.
May lahi na rin. Mestizo na rin ano. Ayan. Di ba naman talaga yung katawan ng mga native eh, pati yung mukha. Ito ay mestizo na rin, 25,000 daw binibenta nila sir. Dito naman tayo kay Kuya magtatanong.
Ayan. Kuya, good morning. Parang kinukutuhan mo yan. <laughs> Magkano binibenta yung baka mo po?
Patong sapat na po.
Patong sapat na po itong isang malaking ito. Ito naman po maliliit.
Ito, maliit-liit pero ano, patong disapat na po yan.
Apat na patong di sapat na po kahit maliit.
Maganda naman, may kasamang lobo.
Mas, asan po ang lobo?
Ay, naraw sa huli.
<laughs> May lobo daw kasama. May kasama raw lobo. Tingnan natin sabi ni Kuya Lobo. Ito pala yung parang presyo kahit maliit-liit yung iba daw. Ayun, binibenta pa na mahigit apat na po daw nila, sir.
Ah, ito mong balat ito.
Maluwang pa po, ano. Malaki pang ilalaki talaga niya. Ganda. Kamusta naman po bilihan?
Nakaw, napakabulo.
Ayan, lahat talaga ng mga magbibenta ngayon ng ano, talaga mahina daw ang bilihan ngayon. Ayan po. Naghahanap pa ng mga buyer. Ito yung mga torete yung baka binibenta pa nila, sir. Ayan. May mga dumalaga po, no?
Yan, mga
Dumalaga pa rin ang mga pambenta nila Kuya Julius dito, mga baka. Ito naman po yung mga magkano nyo yung bibenta itong mga dumalaga nyo.
Yeah, ito, bibigay ko lang sa inyo, ito 40.
40 lang daw po ito. Ito yung mga malalahing mga baka.
Yan, malalaki ito niya. Ito no.
Ano po lahi nito? Ito pa yung Indo Brahman daw po ito.
Mga Indo Brahman.
Ayan. Mga bakang Calatagan po ito, no?
Baka Calatagan.
Ayan, mga binibenta pa nila. Eh po kay Julius, kung sakali po may mag-interest na mga bakang ganito gusto bumili sa inyo ng mga dumalaga, pwede po bang makuha yung contact number niyo?
Anas.
Ay, opo, ilagay na natin. Yung kay Ate Karen Margiela Livestock.
Oh, yun ang number. Oh, yung number.
Oh, tapos ilagay natin number.
Yun yung bigay mo.
Pag may i-send ko na po sa inyo.
Alam mo na naman yun number. Send mo na lang.
Ito po yung mga dumalaga nila. Ilan po itong baka niyong pambenta?
Ayun, nadala ko na yung iba. Bali, 20 na bili ko yan.
20 bakang 28.
28.
Ito po yung mga 28 pala ng mga dumalaga.
Ito, naiwan lang ito, naiwan.
Kumbaga hindi po kumasya sa pangarga. Ayan, si Kuya Julius. Ayan, Kuya Julius, salamat po.
Okay, salamat.
Ayan, oh. Ah, babae pala. Dumalaga, kuya. Dumalaga. Dumalaga pala ito. Kala ko yung lalaki. Magkano mo ba binibenta yung ganyan?
Ah, 45.
Magkano po binibenta? 45,000. Murang-mura na ito. Dumalaga. Mga marin baka daw itong Marinduque. Ayan, binibenta pa ni kuya. Ayan, may binibenta sila, boss, na dumalagang baka. Ito po yung mistisa lang ano, mistisa yun. Magkano, boss, binibenta? Magkano? 30. Ito daw binibenta, 30,000. Binibenta nila dumalagang baka.
Sa katay, papakatay nito.
Ayan. Binibenta pa. Ito po mga talong TV, yung mga binibenta dito, mga dumalagang baka. Ito yung kahapon na mga galing daw sa farm na binenta na. Ayan. Bossing, good morning. Magkano po inahalaga niya ang baka niyo?
Mahigit na 45. Ito nga po yung kahapon dito na ano no? Oo. Mahigit na 45,000 daw ito binibenta nila, boss. Ay, ito pa mga kasama na no. Ang dami. Ang ganda, ilang ulo pa po yan.
Hindi na, babayti. Para babayti dos na.
Ah, nabawasan din ng ano, ng 28.
Sita na bawas.
Ganda. 27. Ah, marami na rin pala nabawas na sila. Ito pa yung partidahan na siya.
Partidahan, pwede mag-inahan. Pwede.
Ah, meron pala mag-inahan. Iba pala yung presyo ng mag-inahan. Ito po ay magkano nga? 45. Ito po mag-ina.
Yeah,
Magkano po yung mag-inahan yan?
Huwag mo nang babawasan.
Magkano?
Ayos na rin.
Ah, nabili na.
Ay pahila ko na sa...
Ito pala nabili na daw.
Ay pahila ko na sa jeep.
Pahila sa karga nyo sa jeep. Kung mahila, baka mapilay. Kasundo na sila dito.
Pabilang-bilang mo na rin.
Ah, magkano rin boss na kasundo niya yan?
Apat, 135. Engineer, 135, bahala ka na.
135 daw. Ah, apat pala. Apat pala na ano, na baka.
Oo. Ila, engineer.
Yan, 135,000 daw.
Ah.
Alin boss ang kasama nito?
Hindi, lambing ko sa iyo. Talaga napakarami lugi.
Ah, nandun. Ah, puro po may anak, puro may anak.
135 na lang ako. Napakamura.
Ah. Ayan, puro may anak pala. 135,000 nandun daw po, apat. Nandun yung iba. Ayan. May mga kasama pa pala. Dami po mga baka dito. Ito yung isang pinagmulan ng bakang ito. Isang farm.
Are pa, hindi pa rin nabibili.
Ah, <laughs> ito.
Hindi na tayo siya yung
Ito yung mga maginahan ng mga baka.
Smoke, smoke.
Ayan o. Sila bossing, nagbibili sila. Shout out, boss.
Shout out.
Kayo po ang namimili.
Oo, ako namimili yan lahat.
Ah, at ito pa rin kanina. Eh, iba pala maliit na.
Yan ang aming amo, taga Zambales.
Zambales na. <laughs> Ito. Tiga Zambales na. Boss, magkano ito mag-inahan po ito?
Gano'n nga rin?
Aba, ikaw may hawak.
May itong
Ikaw may hawak eh.
May gitna?
80.
May gitna 80 daw ito.
Mag-ina.
Mag-inahan na. Yan mga malaki mga Brahman.
Kaya kasama ko yung hawak, 100.
<laughs> May bawas pa naman yan, boss. Ha? May bawas pa naman.
Bawas.
Ito mga single ma'am, mga walang anak.
May itong 6 na po.
May kita 60,000. Yan ang mga binibenta pa nila. Ito parang isang pinagmulan ng mga baka nyo, ano? Isang farm?
Isa ho, isang farm.
Oh, saan farm ito galing ito?
Sa bagong pukla.
Ah, sa bago po. Ah, nilabas na raw ito at ano, kumbaga eh, namayat na to, hindi raw naalagaan yung mga baka. Yan yung mga binibenta nila dito, mga inahin at mag-iina ang baka. Yan. Ito ay putol ang sungay. Binibenta pa. Yan, ang dami binibenta po dito mga inahing baka. Ito yung mga kasama po nung isa kanina galing sa farm. Bossing, good morning. Magkano binibenta yung mga ganyan kalalaking baka?
Partida na 5 po.
Partida 5 po daw po. Tama, masuwagit tayo. Apat daw po, partida 5 po. Mga Indo-Brahma na ito lahi. Ito yung mga inahin na po siya, ano. Tanong ko lang, bakit namayat ng gusto yung ganyan mga ba't pumayat?
Mahina na ang kainin.
Ah, malamang sa pakain. Ito nga galing sa farm daw, ano, sama-sama yung marami doon.
Sa Sa Puting Kahoy.
Puting kahoy. Oo. Ito daw eh. Pero ito naman pag napakain na isa, habol naman ang katawan niya, ano.
Katawan niya.
Napabayaan daw yata ito sa farm.
Mga bisiro yan.
Ah, naibenta na yung mga bisiro. Ito pang inahin na lang daw. Ito nabenta na pala yung mga bisiro nila. Yan, mga binibenta pa ni Bossing. Na may mga binibenta sila, boss, dito na mga... Ay, good morning. Tanghali na tayo. Magkano itong balagbagin mo? 45,000. Patong pa. 47. 47,000 daw ito binibenta ni Bossing. Yan, binibenta pa. Kamusta? Nakabenta naman kayo? Wala. Tumal talaga pa rin. Tumal pa rin daw talaga bili. Ay, ito si Boss. Teka, salamat. <laughs> Ano? Magkano naman yung mga ganyan?
Tagla, tagla.
May kita 30 lang daw ito mga binibenta ni Bossing yun.
Ay, shades.
Ah.
Ano la, are?
<laughs>
120.
120 daw. <laughs> Pati shades binibenta eh. Ay, kita 30 lang daw ito. Kamusta, nakabenta naman kayo?
Dadalawa na.
Ay, marami kayo nabenta ngayon? Ah, yun naman pala. Buti pa si Boss nakabenta na marami.
Limang po yan, limang po. Dadalawa na.
5 po ang isa bawat isa.
Hindi, limang po ang aming dalang hayop.
5 po. Ang ay, ayos naman pala.
Yan na lang natitira.
Maganda-gandang bentahan ngayon. 5 po daw ito, dadalawa na raw natin na boss.
Nagpitigil 1,000 lahat.
Ayun lang. <laughs> Lugi, hindi naman.
Mas paggastos, lugi lahat, 48, lugi lahat.
Ayan. Nalugi ng tag 1,000 nga.
Ano na tawag nila?
Yun lang. Eh, binigay na rin ano. Kaysa may stock.
Ay, siya, shout out na rin kini Shuta.
Ayan sila, boss. <laughs> Ayan. Ayan.
Tatama sa inyo tao. Ano mo dati ating hindi yan doon?
Bibilihan sila ng baka.
Puta na lang din
May buyer sila dito ng bakang dumalaga.
Pumili na kayo tapos pag-uusapan sa presyo.
<laughs> Ayan.
Dali dyan, dali eh. Oh, pagpipili ko si boss para...
Sama siya, kusyano na yun.
Ah.
Ay, dala dala sa kusal. Pahal mo ikaw!
<laughs>
Tumaking ito, lula.
Ayan.
Malilit ang presyo naman ay.
Ako, pera.
Ayan na.
Lo, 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 lo.
May buyer sila dito. Ayan, nilapit na.
Pero may building kami din eh. Go!
Ayan. Kaya hindi nila yung pagkabaka. Bibilihan sila. Si Kuya ang bibili. May natingin dito ng alagay na baka.
Titingnan natin ang bilihan nila kung magkakabilihan.
Wala po. Ate, gagawin ko na eh.
Magkano daw ito kaya? 48.5? 48.5 daw pala ito.
Bes, tutoy naman na rin.
Ayan, may natingin. Ang natingin po yung mag-aalaga, siyang napili ng baka.
Kaya rin namin dalawa quality mouse.
Ayan o. Ito ang type ni Kuya.
Nakain.
Kakain lang isa.
Taga saan yung magagandang lalaki nga mga namimiling yan?
<laughs> Hindi ko alam ko tagas. Magkano ito daw nalaga nito sa?
Yan, 45.
Ah, 45,000 daw ito.
Magkano kaya mo? Bibili ka ka?
<laughs> Hindi.
Tanong ikaw ng tanong.
<laughs>
Talongs TV.
Ayan na.
Yan, ang gaganda lalaki namimili ako.
<laughs>
Oh, tingin muna kayo, tropa!
Shout out sa inyo.
Isa ako makahitit na sigarilyo ah.
<laughs>
Ay, parang pugon eh.
Asbok eh, para pugon.
Sura ng chimilay ah.
Mukhang hindi makakabili, nagalis na.
Yo.
Bigo ang mga magbag na dumalaga.
Oh, marami magbati na.
<laughs>